Matapos ang pagpirma bilang new endorser ng I Am Worldwide, ay endorser na rin ng Swatch si Eman Bacosa Pacquiao. Naniniwala rin ba kayo, ka-star, na ito na ang senyales na nagsisimula na ang pagyaman ng anak ng People's Champ na si Manny Pacman Pacquiao? Alamin natin ang mga ebidensya, mga ka-star. Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button. Saan mang panig ng mundo kayo nanonood ngayon, mga ka-star, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. At wish ng inyong lingkod, naway patuloy tayong pagpalain ng magandang kalusugan, at syempre siksik liglig at umaapaw na pera at mga biyaya, mga ka-star. Mula sa pagpirma ng endorsement contract sa I Am Worldwide, ngayon nga ay may isang pahiwatig na siya na ang magiging bagong endorser ng Swatch, na dating iniendorso ng pamilya ni Vicki Belo. Narito ang ilan sa mga reason kung bakit malaki ang chance na yumaman din itong si Eman Bacosa Pacquiao. Una, may solid boxing background plus undefeated record, plus pangalan ng amang si Manny Pacquiao na sobrang respetado hindi lang sa buong bansa kundi worldwide talaga. Mabibigat na combination na madaling gawing sellable. Pangalawa, formal na siyang sumali sa showbiz via Sparkle. Ibig sabihin, may mga paid guestings, media exposure, at posibilidad ng seryosong endorsements. Pangatlo, nakatanggap siya ng high-value gift, Swatch VIP Watch, mula kay Hayden. Isang ostrich leather rare moon Swatch for VIP or with invitation guest only. Plus, nagpost si Eman ng mga braso ng buong pamilya, lahat may suot na Swatch. Makikita din sa latest post ni Eman na siya ay sumasayaw suot ang Swatch watch at may malaking Swatch background sa likod niya. Ito ay siguradong isang paid advertisement at maaaring simula ng kanyang pagiging long-time brand endorser. Pang-apat, nakatayo na ang fanbase at social media presence niya, base para sa long-term marketability. Tunay na tumataas ang suporta kay Eman online at sa social media. Indikasyon ng pagyaman hindi lang sa pera kundi sa brand value. Ayon sa report, mula sa ilang libong followers or fans, lumampas si Eman sa kalahating milyong followers sa Facebook. Malapit na nga ito umabot ng 1 milyon sa maiksing panahon lang. Dahil sa viral fight, TV exposure, guestings at interview, maraming netizen ang naaakit sa kanyang pagkatao. Kababaang loob, pananampalataya, natural na good looks na hindi salamat doktor. Binansagan pa nga siyang Piolo Pacquiao sa social media dahil umano sa pagkakahawig kay Piolo Pascual. Dahil dito, para sa advertisers at brands, mataas ang return on investment kapag may endorsement si Eman. Maraming followers na susuporta.
At sa mga ka-star dyan na nagmamahal sa ating People's Champ na si Manny Pacquiao, mga ka-star, sana ay ipagpatuloy din natin ang suporta na ibinigay natin noon kay Manny Pacman Pacquiao. Noong nagsisimula pa lang si Pacman, poor at wala pang datong. Sana ganoon din ang pagtanggap at suporta na ibigay natin ngayon sa kanyang anak na nagsusumikap iahon ng kanyang pamilya, mga ka-star. Kung gaano karami ang sumusuporta at nagmamahal dito kay Eman Bacosa Pacquiao, mga ka-star, napakaliit lang ng kailangan nating gawin. Simpleng comment, simpleng tips para sa kanya. Pero mga ka-star, once nababasa yan ng mga advertiser, malaking tulong yan sa pagdedesisyon nila. Nakikita nila na marami palang natutuwa at nagmamahal kay Eman, kaya mas mataas ang chance na kunin nila itong si Eman bilang endorser. Kaya wag niyong iisipin na maliit na bagay lang ang simpleng comment na iniiwan niyo. Para sa iba, baka wala lang yan, pero sa mata ng advertisers, malaking factor yan para maging interesado silang kunin si Eman bilang endorser. At sa ganitong paraan, hindi nyo lang alam kung gaano kalaki ang nagagawa ninyong tulong para kay Eman Pacquiao. At naniniwala tayo, mga ka-star, na pagpapalain din tayo sa pagtulong natin sa batang ito na iangat ang kanyang buhay. At ang maganda pa, siguradong ang batang ito, si Eman, ay tatanaw ng utang na loob sa mga fans na kasama niya sa bawat hakbang ng kanyang pag-angat. Kaya ipadama natin ang suporta sa kanya sa pamamagitan ng ating comment section, mga ka-star. Si Eman Bacosa Pacquiao, anak ng People's Champ na si Manny Pacman Pacquiao, ay may malakas na simula nitong 2025. Matapos ang kaniyang panalo sa Thrilla in Manila 2 noong Oktubre 29, 2025 sa Araneta Coliseum, kung saan pinanood ng pamilya niya ang laban, naging trending siya at muling nakilala hindi lang bilang boxer pero bilang rising star. Dahil dito, nagsimulang dumami ang interes sa kanya at sa hindi inaasahang pagkakataon na dumaan siya sa isang malaking pagbabago. Noong Nobyembre 19, 2025, opisyal siyang pumirma sa Sparkle GMA Artist Center, Talent Management Arm ng GMA Network. Ibig sabihin, formal na siyang Kapuso artist. Sa simpleng sabi, nagsimula na ang pagyaman, hindi lang sa boxing earnings, kundi sa pagkakataon sa showbiz, endorsements, at mas malawak na exposure. Dahil bahagi na siya ng Sparkle Charm GMA, mabilis siyang lumabas sa TV at media na may kasamang bayad, exposure at posibilidad para sa future deals. Unang guesting niya, Kapuso Mo, Jessica Soho, nagkaroon ng one-on-one interview kung saan ibinahagi niya ang kanyang kwento bilang boksingero at anak ng legend. Sumunod, Fast Talk with Boy Abunda noong Nobyembre 18, 2025, kung saan inamin niya ang kanyang crush sa isang Kapuso actress at lalo siyang nakilala ng publiko.
Pinakita rin siyang dumalo sa premiere night ng KMJS Gabi ng Lagim, The Movie, kasabay ng mga kilalang artista, at doon niya unang nakilala ang kanyang crush, na naging viral at nag-generate ng maraming views. May guesting din siya sa Family Feud, GMA, bahagi ng pag-launch ng kanyang showbiz career sa ilalim ng Sparkle. Bawat paglabas, interview, guesting, premiere, isang paying appearance at exposure sa mas malaking audience. Para sa mga brands at advertisers, ito ay senyales ng market value at malaki ang posibilidad ng endorsement deals. Katulad ng palagi nating sinasabi, mga ka-star, mahalaga sa amin ang inyong opinyon. Kaya anuman po ang inyong saloobin, huwag po kayong magdalawang isip na mag-iwan ng comment sa ating comment section. At kung nagustuhan niyo po ang ating video, please like and share. At syempre po, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para updated kayo sa tuwing may bago tayong upload dito sa ating channel. At para naman sa mga latest update tungkol sa minamahal at sinusuportahang bagong artista ng GMA, ang artista at boksingerong anak ng ating People's Champ na si Manny Pacquiao. Mga ka-star, walang iba kundi si Eman Bacosa Pacquiao.